Hello guys, nandito ko ngayon sa Obando, Bulacan. So kausap ko ngayon si Ma'am Leona from Saudi. Ma'am, para sa makakita sa kababayan natin sa OFW. Ayan, so nasa Saudi siya. Imi-meet ko yung husband niya kasi mag-avail sila ng package, guys. So sa mga OFW dyan sa Saudi, sa mga gusto makapag-try ng Theobroma Superfood, ayan, si Ma'am Leona, bibigay ko po yung Facebook niya saka contact number. Bali, ang Theobroma Superfood ay... Opo, opo. Ayan, ito na po yung husband ni Ma'am Leonie. Ito. So lahat po ng sa Saudi at nakakita ng Theobroma, open po ang pagpapadala dyan sa Saudi. At si Ma'am Leona po ang unang business partner ko. 2021 guys, marami na pong product user dyan. So naputol lang kasi yung contact ko, umuwi na ng Pangasinan, nag-for good dito. Pero this time bubuhayin natin ang Saudi, marami tayong matutulungan sa produkto. At syempre kapag na-share natin to, doon na po papasok yung extra income na malaking maitutulong sa mga kababayan nating OFW. Alright?
Sa ibabaw yung ano.
So guys, nandito na ako sa bahay ni Ma'am Leona dito sa may Obando, Bulacan. So nasa Saudi siya ngayon. Ang kausap ko ngayon is yung anak niya at yung husband niya. Pinapresent ko sa kanila ngayon yung product and business presentation ng F2N. Yan. Okay. Hi guys, so congratulations Sir Jake at kay Ma'am Leona kasi mag-avail po sila ng premium package at dalawang business account. So ito na po yung start para mapalaki natin, mapakilala ulit ang product nating Theobroma Superfood yan sa Saudi at buong Middle East. Guys, 800,000 or more ang population ng OFW dyan sa Saudi Arabia pa lang. So imagine mo ilan tao ang matutulungan natin. Kaya ikaw naghahanap ka ng extra income, itry mo tong F2N marketing kasi proven and tested ang produkto natin. Nasa wellness industry tayo at syempre kung ipopromote mo to at magkakaroon din ng magandang testimony yung mga tao, kakalat na yan, connect-connect na yan. Maniwala kayo sa akin kasi 2021, 2022, nagawa ko na po yun. Okay, na-stop lang pero ngayon bubuhayin ulit natin. So ito, Ma'am Leona from Jeddah, siya po yung nagpadala nito. Kinare off niya kay Sir Jake, asawa niya pa at si Ma'am, anak niya.
So ito po, katibayan na kailangan maging trust, magkaroon kayo ng tiwala sa akin pala. Oh. Pwede niyo padaanin through bank account or kaya may kapamilya kayo dito na pwede ko rin i-meet basta Metro Manila or nearby provinces dito sa Luzon, pwede ko silang puntahan. Then eto, pupunta ako sa office ngayon, mamaya i-video ulit natin, papakita ko kung paano yung sistema ng pagpasok ng entry natin. Sir, congratulations at etong ano na to, marami matutulungan at pagdating sa business, magiging triple pa to. Okay? So, thank you. Hi guys! So, andito ako ngayon sa Obando, Bulacan. Di pa rin ako nakakauwi. At kinuha ko yung pay-in. Ang entry ni Ma'am Leona from Saudi Arabia, Jeddah. Kaya pinuntahan ko sila dito, pinadala sa family yung pera para ma-try yung Theobroma Superfood, makapag-purchase sila. Sa lahat po ng gusto mag-avail from Saudi Arabia, guys, 101% legit po ako. At isa po ako sa top achiever ng company. Ang sistema lang po para makapag-avail kayo is magpapadala po kayo ng payment sa akin through bank account, then ako mag-aasikaso para i-purchase yung produkto nyo. Kasi wala pa po tayong office or stocks dyan. Ang maganda nito, mag-uumpisa po tayo mag-build ng community, mag-build ng tao dyan para marami tayong matulungan sa Saudi Arabia. Kasi year 2021, paulit-ulit ko po sinasabi, marami na po talaga nakapag-try ng Theobroma Superfood. At kagandahan nito, marami silang testimony. Umepekto, gumanda pakiramdam nila at yung iba nakarecover talaga. Kaya guys, eto na po yung time para mabuhay natin ang Saudi Group. Kontakin nyo ako sa 0932-1717310. At ako nga pala si Efraim Banga, 2-star director and first Spartan awardee of F2N Marketing. Alright. Ito na po yung pay-in ni Ma'am Leona from Saudi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 6, 37, 38, 39, 40. Ito, dalawang premium package, 42.
Ay, 42 yun.
Yan, so yan, nilive ko na po para makita nyo na legit na legit ang transaction natin sa F2N Marketing.
Hi guys, so ito na po yung dalawang premium package papadala natin sa Saudi Arabia. So medyo pricey kasi ang DHL doon kapag meron pang box. So mas maganda, ganito na lang siya. Ang laman po nito is 21 Theobroma Superfood. Ito siya. For 20,998 pesos. Okay? So for international package. Bakit ganun ka-pricey? Even ako before, nung nalaman ko ang presyo, talagang nanlaki yung mga mata ko. Pero guys, ang pinaka ano lang naman dito is reason is very reasonable price. Lalo na kapag ikaw eh meron ka mga health issues na o kaya naman gusto mo talaga ma-prevent yung mga karamdaman, lalo sa panahon ngayon. Pabata ng pabata yung mga nagkakaroon ng mga disease na hindi mo inaakala na kung ibabalik mo ng mga 90s, 80s, wala namang mga ganitong cases. So kailangan mo talagang palakasin ang immune system mo, ang katawan mo. At syempre, hanggat maaari, food supplement or organic. Kasi kung ikaw naman lagi kang magre-rely sa mga synthetic drugs, eh, baka naman mahirapan salain ng kidney and liver mo yung mga tinetake mong gamot. So hanggat maaari, go for organic, go for food supplement. At syempre, ang tanong, anong food supplement? Ito na po yon, Theobroma Superfood. Ang Theobroma Superfood Premium, Theobroma Premium, extracted po ito from highest quality cacao. Kaya alam naman natin na lagi ko sinasabi dito sa mga video ko na ang cacao is a very powerful antioxidant. Napaka-powerful nito kasi kumpleto sa minerals and nutrients. At marami pang mga health benefits like flavonoids, meron pa siyang 300 helpful compounds. Sa lahat ng mga kababayan nating OFW, kung gusto mo rin naman magkaroon ng pagkakakitaan or extra income dyan, subukan nyo po ang F2N Marketing kasi ang maganda nito, ano po, promote tayo ng healthy products. So mga health advocates kami na kung saan talagang marami nang natulungan. So hindi lang kami guys benta-benta, hindi kami ganon. Ang priority namin is mai-share ang produkto, maging malusog ang mga tao, and eventually, the system will follow, the business will follow. Okay? So kontakin niyo ako guys sa 0932-1717310. At idagdag ko lang, paano ba ang transaction natin pag nasa abroad kayo? Wala po tayong office dyan, wala tayong stockist pa. So ang transaction is magpapadala po talaga kayo ng payment sa F2N Marketing or sa bank account. Okay? At ako po mag-aasikaso nun. At ano lang po, tiwala lang dahil 4 years na po ako dito sa company. At syempre hindi ko sisirain yung 4 years na pinaghirapan ko dito kasi 2-star director na po ako dito and first Spartan awardee. Ang goal ko talaga is makapag-form ng team, lalong-lalo dyan sa ibang bansa, sa Middle East, sa Saudi. Kasi year 2021, kumalat na po ang produkto na to dyan sa Middle East. Eh, pero ngayon, ibabalik natin to, guys. Eh, palalakasin natin ang Theobroma Superfood sa Saudi Arabia. Sa mga nagte-text sa akin, nag-PPM, kontakin nyo lang ako, PM nyo ako, at ako mismo mag-aasikaso sa inyo. And congratulations to Ma'am Leona dahil official member na po siya. Nasa Jeddah po siya, Saudi Arabia. Sa mga gustong bumili ng produkto na to, PPM ko sa inyo yung contact number niya and Facebook. Okay, by the way, I am Efrem Banga again, 2-star director and first Spartan awardee of F2N Marketing.